Sa kahoy bilang pugad. Pinipili ng mga babaeng kalaw ang magtago sa loob ng kahoy dahil ligtas ito sa mga kalaban gaya ng alamid at bayawak. Upang mas lalong maging ligtas ang kanyang pugad, tinatakpan pa niya ang butas ng pinatuyong putik. Dinaragdagan pa nila ito ng sarili nilang dumi at dagta ng halaman upang maging kasintigas ng semento ang kanilang harang. Kapag matigas na ang semento, wala nang ibang hayop ang makakapasok sa kanilang pugad at maski ang mga babaeng kalaw ay hindi na kayang lumabas. Nang dahil sa hindi na makalabas sa mga babaeng kalaw, trabaho ng mga lalaking hornbill ang humanap ng pagkain at siya ang nakatoka upang magbigay ng pagkain sa kanyang mag-ina sa loob ng 4 na buwan. Mabigat ang trabaho ng mga babaeng kalaw dahil 4 na buwan silang nakakulong sa loob ng pugad. Samantala, ang mga lalaking hornbill naman ang magpapakapagod sa paghahanap ng pagkain para sa kanyang pamilya. Oras-oras kung maghatid ng pagkain ang mga lalaki upang hindi magutom ang babae sa loob ng pugad. Kapag malaki na ang kanilang sisiw at kaya na nitong lumipad, saka na lamang nila sisirain ang butas sa kanilang lungga. Sa ganitong paraan, muling makakaramdam ng kalayaan ang babaeng kalaw sa nakalipas na 4 na buwan. Importante ang papel ng mga tatay na hornbill dahil sila ang nagpapakain sa kanyang mag-ina. Kaya kung may hunter na mamamaril ng tatay na hornbill, maaaring mamatay rin ang kanyang mag-anak na naghihintay sa kanyang pag-uwi. Isa sa madalas huntingin ay ang mga helmeted hornbill. Ang casque o yung sungay nito ay pwedeng kolektahin upang lagyan ng dekorasyon at ibenta sa mataas na presyo. Ang isang ornament tulad nito ay naibebenta ng 20,000 pesos. May mga hunter din na humuhuli ng kalaw upang ibenta bilang exotic pet. Makukulay kasi ang balahibo ng hornbill kaya maraming nagkakainteres na mag-alaga nito. Sana ay huwag natin pabayaan na ang ganito kagandang ibon ay tuluyan ng mabura sa ating planeta upang maabutan pa sila ng mga susunod na henerasyon.